Magandang araw po ulit sa inyo, mga ka-backyard farming. Isa na naman pong mapagpalang araw sa ating lahat. Ang ibabahagi po naming video na ito ay patungkol pa rin po sa aming mga biik. Yung update po sa paggagamot namin sa kanila nung naglalambot ang kanilang mga dumi. At isasali na rin po namin yung isa po naming inahin na si Mami Pig. Siya po yung aming unang-unang inahing baboy na large white po. Ito po siya. Kasalukuyan po kasing nagbubuntis din po siya ngayon. Sa awa po ng Diyos, nakalagpas na siya sa kanyang 2 buwan. So talagang thankful ulit kami dahil meron na naman po kaming manganganak na inahin sa January po.
Oh?
Ito po palang si Mami Pig ay wala po dito sa lugar na tinitirikan ng aming tahanan. Doon po siya sa lugar po ng bahay ng aming pong mama. Sana po eh bigyan din po kami ni Mami Pig ng maganda-gandang bilang ng kanyang piglets sa awa po ng Diyos. Yan po si Mami Pig. At ngayon po, umpisahan ko na po ang paglilipat sa mga ilang biik po na malambot pa rin po ang kanilang mga dumi. Ito po ang aming gagawin sa pangalawang pagkakataon na paggamot sa kanila. Ililipat po namin yung malalambot ang dumi doon sa kabilang kulungan na maliit.
Go.
At pagkatapos pong nailipat na ang mga may malalambot na dumi, ay painumin po namin ulit sila nung pang-pump na gamot namin. 3 pump pa rin po yung aming ipapainom. Hanggang sa gumaling na po sila, ito po ang aming ipapainom sa kanila. Sana po ay kaawaan kami ng Diyos at kahit na may mga pagsubok na ganito ay malagpasan po namin at gumaling po sila. At ayan, natapos na po akong magpainom sa kanila ng gamot. Ako naman po ay maghuhugas ng kamay at paa. Magdi-disinfect naman po ako sa aking sarili para po hindi ko maihawa sa mga ibang hayop po namin. At kung pupunta po ako sa kabilang kulungan, hindi po rin sila mahawa sa bakterya na nasa aking mga kamay at paa.
At dito na po nagtatapos muli ang aming video. Salamat po sa mga nanonood. Nananawagan lang po ulit kami na pasuyo na lang po ng subscribe button sa aming channel at like and share po at comment pa rin po sa iba pa pong mga pamamaraan ng paggagamot sa paglalambot ng mga dumi ng aming mga biik. Maraming salamat po uli at naway patnubayan po tayo ng Diyos na may kapal na nilaglalang sa atin. Sana po ay maging okay na po itong mga biik na ito. Salamat po, hanggang sa muli. Paalam po sa inyo.